Yo, what's up? Ako gali si M K. Um, dapatan lang nato ng Reyalidad Open Verse ni Chano. Tingnan natin kung kaya.
Reyalidad. Open verse. Challenge.
Kaya nga ako.
Pinayaman ko.
Yo, shoutout sa inyo tanan. Shoutout sa mga taga Masbate. Shoutout sa mga followers, ah, mga nakasubaybay.
Sa mga bata. Di lang kwarta ang ginagawat nyo. Pati kinabuwasan nasisira. Pira na pamilya ang gutom. Pira na pamilya ang nagatios na di nyo nakikita.
Yeah.
Pira pa na pamilya ang nag-aayon sa'yo sa bulig.
<clears throat> Palibhasa.
Pero di nyo mabuligan palibhasa. Mga sakim tao.
Mga diputa waran alo, paano nyo nakakaya magpakaon sa inyo sakop na dili sa inyo kwarta habang iba bulad sa init makakaon lang ang pamilya bisan kapoy nagatrabaho para sa inda anak ag asawa ultimo ayuda na para sa inda di makaabot kailangan nakalista pero bisan na sa list malabo gihapon lalo pag di ka pamilya tapos kita wala mahimo na ano na lang sa bulok ng sistema wala pag-asa na mabag-o lalo kung mga nag-ingkod buhaya mga talinga nakasara sa mga nag-aayos ang bulig mga mata nyo nakapiyong waran pakisan nagsarig di na madawat ang sukli para sa inda kay sobre di maduulan nakasarado ang pirtahan sa pobre kaya kita wanan mahimo dawaton na lang ang kagutom na ginabatyag iturog na lang bisan sa damgo ang pagbag-o di madamguhan aton kaagi nagkagrabe pero masabi ko sala naman. Yeah, sala naton tanan. Peace out.